Oh, wala. Oh, tumiktok na. <laughs> Here we go. Top 6 answers are on the board. Here's a question. Kung hihingi sa'yo ng beauty and makeover advice ang isang kalabaw, ano ang ipapayo mo sa kanya? Go! Miss Mau.
Patanggal niya yung kanyang mga balahibo or shave ang balahibo.
Shave! Tanggal ang balahibo o shave? Kalabaw, medyo shave up.
Good answer.
Survey says.
Good answer. What?
Wala. John, ano kaya?
Trimmer?
Ha?
Trimmer.
Trimmer. So, kung sa kanya shaver, trimmer lang. Huwag natin sagarin. Kumbaga, mag-iiwan tayo ng konti. <laughs> Konti lang. Trimmer.
Wala.
Wala rin. Miss Kate, kung hihingi sa'yo ng beauty and makeover advice ang isang kalabaw, anong ipapayo mo sa kanya, Miss Kate?
Magpaputi siya.
Magpaputi. Kasi naiinitan yung kalabaw, di ba? Magpaputi ka. Magpaputi. Survey says, Ivan, pwede pa mas mataas yung masagot mo? Kung hingi sa'yo ng beauty makeover ang isang kalabaw, ano kaya ipapayo mo?
Wala yan.
Magpagupit siya.
Magpagupit. <laughs> Mahilig talaga sa gunting ang mga sagot natin ngayon. Magpagupit. Nandyan ba yung survey? Wala. Miss Kate, pass or play?
Play.
They're gonna play. Okay, dito na po tayo. Ito na. Kayo na. So, lima pang hinahanap natin. Alam mo, medyo <laughs> pinahihirapan tayo ng tanong na to, ha? Kung hihingi po sa inyo ng beauty and makeover advice, si Ginoong Kalabaw, eh ano kaya ipapayo niyo sa kanya?
Maligo sa malinis na tubig.
Maligo sa malinis na tubig. Nandiyan po ba yan? Wala. Miss Ben, ano pa kaya ang payo natin sa Kalabaw para sa kanyang beauty and makeover?
Magpa-liposuction.
<laughs> Magpa-liposuction! Magpa-liposuction. Nandiyan ba yan, survey? Wow! Ang galing mo. Talagang specific. Ako hindi ko akalain, pero hanep. Grabe. Miss Mau.
Magpa-facial.
Magpa-facial. Nandyan ba yan? Survey says, wala rin. Guys, stand by to steal. Usap-usap na kayo. Pero may chance pa si Miss Kate.
Yes.
Ano pa kaya? Ano po kaya ang beauty and makeover advice ang pwede natin ibigay sa kalabaw?
Manicure.
Manicure. Ano kaya itsura ng mga kuko nila? Di ba? Siguro buong araw sila nasa bukid, di ba? Ilay, pa-manicure natin yan. Manicure. Wala rin. Enzo.
Mag-toothbrush.
Wala yan.
Mag-toothbrush. Ivan?
Maligo.
Maligo. John?
Manicure, pedicure.
Manicure, pedicure. Joshua, bilang team captain, isa lang kailangan natin.
Isa lang kailangan natin.
Wala yan.
Mag-toothbrush.
Mag-toothbrush. Kung tama ang toothbrush, panalo sila sa round na ito. We'll see. Survey says toothbrush. Wala. Okay. Guys, aminin natin. Medyo mahirap-hirap ito.
Wala nga yun, bro.
Tignan natin ang mga hindi natin nakuha. Number 6, please. Mag-exercise. Number 5. Botox. Malapit sa lipo. Number 4.
Kalabaw.
No sleep? Paano masasabihin sa kalabaw yun? Number 3. Magpapayat. Ayan po. May score na rin po sa wakas ang United Navy Wives. They have 64 points. Habang ang Mr. Pilipinas Worldwide ay may 86 pa rin.